Good morning, good morning mga kaaloy. So umagang kay ganda mga kaaloy, magluto tayo ng Omagahan natin mga kaaloy. Ayan oh. Katapos lang pala natin kaaloy mag-igib at saka pagpakain ng baboy mga kaaloy. Yun oh, kaya magluluto tayo ng Omagahan natin mga kaaloy. Ayan mga kaaloy. Magsasaing tayo mga kaaloy at saka magluto ng isda mga kaaloy. Ayan pala mga kaaloy, oh, isang kilo yan mga, mga kaaloy, isang piraso. Nabili natin ng isang daan kaaloy, isang piraso mga kaaloy. Ayan oh, tingnan nyo mga kaaloy kung gaano kalaki. Tawag dito sa mga amin mga kaaloy, banak. Ayan. Yung halo pala natin yan mga kaaloy, Chinese balonggay mga kaaloy. Ayan na mga kaaloy. Tapos ating linisan mga kaaloy yung isda mga kaaloy. Lulutuin natin mga kaaloy. Ayan oh. Ayan mga kaaloy. Oh, di ba mga kaaloy, yan na. Ilagay natin sa kaldero mga kaaloy. Isasalang natin mga kaaloy. Ayan mga kaaloy oh. Ayan mga kaaloy, luto na mga kaaloy. At saka yung sinaing pala natin mga kaaloy, luto na rin. Ayan. Ready to eat na lang yan mga kaaloy. Kaya may natira dalawang piraso mga kaaloy, inihaw natin mga kaaloy para meron tayong inihaw mga kaaloy. Ayan na oh. Malapit na yung maluto mga kaaloy. Pagbaliktad mga kaaloy, kabila, luto na yan mga kaaloy. Ayan. Pasensya na kayo, medyo sunog mga kaaloy yung inihaw natin mga kaaloy. Pero ayos lang yan kasi sanay naman tayo dyan mga kaaloy. Ano mga kaaloy. Kain po tayo mga kaaloy. Ayan na. Naghain na po ako mga kaaloy. Kain po tayo. Ayan oh, may mangga rin po tayo mga kaaloy dyan oh. Mangga, apat na piraso mga kaaloy yung mangga. Yung apple mango at saka ano yung mga kaaloy. India kinara, ano tawag ito mga kaaloy, kinarawan mga kaaloy. Mga kaaloy, kain po tayo mga kaaloy. Ayan oh. Tingnan nyo mga kaaloy oh. Yung inihaw mga kaaloy. Ayan oh. For today's video mga kaaloy. Ayan oh, sulit na sulit man din mga kaaloy yung inihaw natin mga kaaloy. Oh, tingnan nyo mga kaaloy oh. Hmm? Ayan oh. Wow, mm, yummy mga kaaloy. Ang sarap. Sige mga kaaloy, maraming salamat. Thank you.